Hello po. Good evening sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes at andito po tayo sa ating garden. Sobrang init. Ayan, di ba? Tuyong-tuyo yung mga lupa. Sobrang init. Tingnan nyo, oh. Ayan, sobrang, sobrang tuyo ng mga lupa. Kaya talaga pati ang mga dahon ng saging, parang ano siya, nakapanglaylay. Ayan. Talagang ramdam na ramdam talaga yung init dito. Sobra. Swerte na lang at may mga saging dito sa likod, kaya hindi gaanong mainit ang ano, papasok dyan sa aking bahay. Iba din. So, pasyal ko po kayo. Ayan. Dito sa Montero, ito po ang gabi ay may mga ano siya, may tubig. Siguro binuksan nila yung irrigation doon. Andun ang irrigation. So, meron pong nilagay silang kanal papunta dito. Hanggang diyan, papunta rito. Kaya ang tubig po ay maabot dito. Ayan. Nakita niyo po. Ayan, matubig po ngayon ang gabi. Matubig. So, kahit tag-init, sobrang init, ay, ano, may tubig ang aking gabi. Ayan. Dito ako tumawid. Nagdilig ako dito kanina. Kaya tingnan, andyan pa siya. So, ano pa kayo dito? Hanggang dito, oh. Ayan. Ayan. Kasi may tubig nga dyan, kaya pa ganyan. Ayan. So, dito po, punta tayo. Kasi dito, andyan na yung, ano, inaayos na ito dito. Ayan. Ang truck. Inaayos na nila.
Ayan, halos malayo pa naman pero hindi ko alam kung hanggang saan ang kanilang gagawin. Baka mula lang dyan sa gate papunta rito. Kung anong gagawin dito, baka subdivision or mall. Hindi namin alam. So, ayan. So, ayan, hindi po ako makatawid dito kasi matubig. Matubig po dito. Ayan. Sobrang init. Ayan. So, punta po tayo dito sa kabila. Tingnan niyo po, oh. Sobrang init. Ayan. Tuyong-tuyo po dito. Ayan. Ganito po dito ang sitwasyon sa ngayon. Sobrang init. Pati gabi, di ba? Mga gabi ko dito ay dinidiligan ko pa pero wala eh. Mainit talaga siya. Ayan. Ito dito, sa balde ito na sinasahuran ng ano, sinasahuran ko ito dito ng ulan mula doon sa taas. Ayan. Ay, nako. Yung aking dinidiligan dito. Pero mamaya, kahit ano, di ba ang ano, ang init. Talagang pati ampalaya nangangalumtoy. Ayan. Ano na tong saging. Sana maano na ito. Ano? Mabuto. Malapit na rin yan. 1 month pa siguro yan. 1 month pa. Ayan. So, tingnan nyo po kung gaano ka tuyo ang lupa. Diniligan ko lang to kaninang umaga. Pero tingnan nyo po. Sobrang tuyong-tuyo. Ayan. Tuyong-tuyo sila. Ganda ng ano, ng salo. Binilhan ko pa yan ng mga ano, ng mga lupa na matataba para lang ilagay. Pero ayan. So, diligan ko muna siya. Ayan. At para maaga pa ay makatapos na ako magdilig dito. Ayan, sobrang ano, init. Ayan, ito na, pag nakadilig na, nakadilig na ako. Ayan, nabuhay na muli ang mga pananim. Ayan. Hanggang doon. Ayan.
Wala na ulit yung parang talagang matindi ang init. Diba? Ang aking mga ano dito. Sili po yun. Yung sili. Ayan. At ang lemongrass ko ay tumubo na. Ayan. Lemongrass. Ayan doon. Ayan. Ang aking munting garden garden. Ayan. Ayan. Ito yung aking munting garden garden. Ang tataba ng okra. Ayan. At ang aking mga luya at yan ang ating saluyot. Yan. Ang saluyot po ay may seeds po yan. Papakita ko po ha. Yan, ayan, ayan ha. Mga saluyot. Ang saluyot po ay may seeds. Pwede nyo po yan kuhanin kung may. Ito po oh. Yan. Ito siya. Diba? Yan. Ito'y saluyot. At ito. Ang kita ko lang. Ito po yung bunga. Squeeze nyo lang siya. Yan na siya. Yan. Ito po'y tinatanim, 'di ba? Ang iba na may tinitinda diyan dito sa katabi namin ay mayroong tinda. Nagtitinda sila, ay nag-ano sila, nag-harvest sila ng saluyot. Ayan. Yan na po ang seeds ng saluyot. Ayan. Ito po ay tinatanim. Ayan. Kaya ako pag ganyan, kinukuha ko yung marami ako ditong seeds ng saluyot. Pwede mo po siyang i-ganyan, medyo nagkaroon ng nanuyo na dito, nanuyo yung ano, katawan. Kaya ayan na siya. Bali sumandal siya doon kasi mabigat po yung bunga. Ayan. Alam ng bunga niyan, apat. <laughs> Apat. Ayan. Manok na lang ang kulang yan. Manok kasi may ano din dito, tanglad, lemon, may lemongrass, may ano, meron din ditong ano, luya. So ano pa, 'di ba? May malunggay. So manok na lang po ang kulang. <laughs> Thank you so much and big love shout out sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Thank you and bye-bye. Happy Tuesday po. Bye!